Hi po. Tita Maxie ito ha, original, original po. Ah, sa labas ng tindahan namin, karatula ko, Charmy General Merchandise, nakadikit na Tita Maxie ha. Mamaya sasabihin nyo, nawawala kayo, ang laking Tita Maxie na po. Ah, panood nyo Facebook ko. Tapos, ah, ano pa yon? Ah, ah, kanina, these two days na awa talaga ako sa mga customer ko na ah, pumunta dito, iba sa Malabon, isa ano, ninoloko, uh, na napaloko sila na picture ko, video ko, pangalan ko, pero yung Singlian, Feng Shui Singlian, nagbenta sa kanila ng sing-sing. Tapos na resize, iba dinala dito, papalitan ng size. Sabi ko is hindi sa amin po yun, wala akong benta na three ninety-nine, four ninety-nine, five ninety-nine. Kawawa yung mga matanda pa naman na paloko nila. Tapos sinabi pa naman na ang address dito is forty-three ba? forty-three Ongpin? Hindi, seven five seven Ongpin kami, Binondo, Manila po, ha? Ah, mga subscriber, mga friend, ang address namin is seven five seven Ongpin Street, Binondo, Manila, hindi forty-three Ongpin Street. Tapos, huwag kayo magpaloko din, huwag kayo magbayad ng C O D. Hindi kami nag-C O D, B G Cash o bank to bank po, ha? Kawawa mga customer pumunta dito, dinala yun. Sing-sing, magpapalit ng size, pinapakita sa akin na nangitim. Kasi sabi law na eighteen K. Ay, sorry po, napaka yun ang dibdib ko na pag nakita ko mga customer pumunta dito, ang nahihirapan ako, parang ako ang may sakit <laughs> ngayon. Kasi napi-feel ko, ninoko sila, no? Kawawa talaga po, ninoko sila talaga. Kanina yung matanda, no? Napaka, oo, Antipolo pa naman.
Kawawa.
Kahapon din. Ah, sorry, sorry kasi talagang ah, they use my name. Kasi February, totoo, may nagbebenta kami ng money ring na tunay, eighteen K. Sa kanila, hindi tunay. Sinabi nila eighteen K. Pero ginamit poster, video ko, address ko, eh, ano, hindi address ko, mukha ko, uh, video ko. Tapos naman, sasabihin niya address namin, forty-three Ongpin. Sa Ongpin, walang forty-three.
six hundred plus to eight hundred plus. Kaya seven five seven kami, hindi forty-three Ongpin Street. Sorry po, kawawa mga matanda pumunta dito dahil lang papalitan ng sing-sing na <clears throat> oo, three hundred seventy-seven law.
three seven seven daw bili niya.
C O D binayaran nila yata po. Sorry po, kawawa ha mga customer. Please lang, please lang, huwag niyo lokohin customer namin. Singlian, ah, Feng Shui Singlian, please lang, makakalma kayo. Huwag niyo lokohin mga matatanda. Nahirapan talaga kami kasi hindi naman items ko. Kung items ko, babalikan ko pera niya. Hindi naman items ko, kawawa talaga. Pag umalis sila talaga, hindi ako makahinga talaga, <laughs> naawa ako sa kanila po, no? Ah, ngayon naman, marami nagtatanong sa akin. Magtatanong kayo, tapos ayaw ka naniniwala, sayang po. May nagtanong, pwede ba <clears throat> kakasal? Okay yun, kasi on, on due date ka na eh. Diba? Due date na kayo, na date na kayo, kailangan kasal. Okay lang yun. Pero yun may birthday, sabi ko, extend nyo muna. Halimbawa, thirty ang birthday niya. Sabi ko, ilan araw na lang, ang birthday hindi pwede advance. Pwede delay. Halimbawa, pag thirty ang birthday mo, ah, September three, four, five, pwede kayo mag-celebrate. Pero pag yung thirty, tapos twenty-eight, twenty-nine ka <clears throat> mag-celebrate, hindi po pwede. Hindi. Ang bakit ka, yung paghabol ng, ah, bir-, celebrate birthday, yung may sakit na o malapit na. Yan ang nakahabol ng birthday. Pero pag ordinaryong tao, birthday, pwede tayo extend, no? Ah, kasi nagtatanong kayo, pag sinabi ko naman hindi pwede, sinabi niyo, wala na akong magawa. O, bakit pa ka tatanong sa akin? Tapos pag sinabi ko sa inyo, hindi naman kayo naniniwala. Sorry po. Tapos meron naman maglilipat ng bahay kasi ang landlord nila na pinapaalis na sila. Okay lang yun, pero ah, ah, advice ko lang sa kanila, maglagay ng Chongkwe or Santiago yung before sila, yung ghost month. Kasi bakit iniiwas natin maglipat ng bahay? Kasi paglipat tayo ng bahay, hindi ba? Dadalhin mo items nyo, kama nyo, sofa nyo, ganun. Andyan sila, hindi mo alam kasi you are not a psychic or you not a master, hindi nyo alam, andyan sila. Ah, natatamaan kayo. Pag tinamaan kayo, magagalit sila. Eh, di pagpasakit tayo, tapos mag-aalbularyo na kayo kasi hindi kayo gumaling, magsosorry pa kayo. Kaya nga hindi namin binabawal kayo maggamit ng uh, maglipat ng bahay o birthday, ito ang lalagay natin sa bahay. Parang kahapon may napakita sa akin. Sabi ko doon malapit sa Escobeta meron. Kaya dinagay niya. Kanina tumawag, tita, okay na, hindi na raw siya nakikilabot. Ito ang Chongqui. Kung hindi niyo maiwasan, hindi lilipat, dalhin mo, bumili kayo dito, mag-order kayo para pumasok ang Chongqui, uh, tulungan kayo, ma, yung mga bad energy, hindi lokohin kayo, no? Tapos, kasabay niyo si Santiago din. Pag may tindahan kayo na feel niyo hindi maganda, ito ang Santiago. Ako, ang ganda, oh. Ito ang Chongqui, yan po. Yan silang dalawa. Ito po. Pwede niyo before and before ng ghost month, pwede kung talaga kailangan niyo maglipat ng bahay po, ha? Ha? Ano po? Ito po, ha? Ah, text nyo Tita Maxie Charm or Charmy Ongpin Messenger. Tapos, yung kakasal o magbe-birthday, the whole month ng ghost month, suot kayo ng red panty. Iba natatawa na sabi law, bakit law red panty, ganun ganon. Ah, ilan years na itong red panty? Ah, wala kaming palpak pa. Lahat na tao, pag nasuot ng red panty, para mga bad energy hindi lumalapit and you have more harmony, no? Ito ang mga kailangan natin para dito lang sa ghost month. Pero pagtapos ng ghost month, gagamit nyo din po, ha? Huwag nyo na alisin. Ito yung gold coin. Sino may gold coin, dala-dala nyo sa pocket o sa bra. Pag babae, pinagawa ko sila, ginawa ko ng maliit na mini. Ito yon, ginawa ko mini, nine nine nine, susuot natin po. And meron din tayo, sorry, sandali yan, susukli lang ako. Ah, meron tayo, ito po, ano, kulang pa, ha?
twenty na lang.
Ah, sorry po, mali pala. Ah, itong half moon, ah, magtatanong kayo, ah, good or bad, kung tapos na ang ah, mag-alay na kayo o tanong mo kay Chongqui, pwede ka lagay dito sa facing the door o malapit sa C R o malapit sa bodega. Tatanong tayo, ito ang half moon na, ay, nawala yung half moon ko. Mayroon isa pa. Nahulog si half moon.
Nahulog si Half Moon. Ah, tatanong mo kay Chongkwe o Santiago, okay ba? Oh, tapos na ba kayo kumain? O okay ba makti-, maglagay tayo dito? Pag okay, isang, yung dalawa hindi pareho, no? Pag hindi okay, pareho dalawa. Yan po, ha? Yan, bili kayo para lifetime magtatanong kayo. Halimbawa, may, may hihiram sa'yo pera. Papahiram ko ba o hindi? Gaganon lang. Pag sinabi, ito, o, pahiram mo. Pag sinabi niya ganon, wag po. Ha? O kaya, pupunta ba ako? Ano ba, isang lugar, ayaw mo pumunta. Ako, ganon yun eh. Pag feel ko, ayaw ko, ayaw ko. Tatanong niyo. O. Pag sinabi niya, hindi, huwag ka na pumunta. Pag ginawa niya ganito, pupunta kayo. Okay po? Ha? Ganun lang muna, ha? Ah, ba, ah, ganun na po, ha? Yung mga nagtatanong, pwede o hindi, kayo mag-decide na lang. Kasi pag sinabi ko, hindi pwede, hindi naman kayo naniniwala. Kasi Feng Shui is a guide lang po. Kayo magdi-decide na. It's a guide na ganun gagawin natin, sino lalagay natin, ganun lang po. And kayo na magdi-decide. Halimbawa, marami nagtatanong, itong boyfriend ko, okay ba? Sabi ko, huwag ka magtanong sa akin. Decide mo, kinig mo yung puso mo. Kung anong sinabi ng puso mo, sundin mo. Huwag mo magtanong sa amin po. Okay? Yan po ha. Salamat po. Susunod baka bukas, ah, panood nyo TikTok ko and YouTube ko. May episode ako how to alay ng ghost month. Alam mo, pag nag-alay tayo, mga friend natin sa bahay, tutulungan talaga tayo po. Okay? Thank you po. Thank you for watching. Thank you.